Inulan po ng batikos ang gobyerno mula sa international media dahil sa mabagal di umano nitong pag-aksyon para tulungan ang mga biktima ng bagyo. Tanggap naman daw ng uh, Malacanang ang mga puna, kaya minamadali na raw nila ang paghahatid ng relief goods at pagpapalibing sa mga nasawi. Live pa rin mula rito sa Tacloban City, may report si Maki Pulido. Maki?
Alam mo kasi, Jessica, sa halip na gumaan kahit na papano yung uh, kalagayan ng mga biktima ng Super Typhoon Yolanda, after six days, simula nga nang bumayo sa probinsya ang bagyong ito, eh mas lalo pang naging desperado yung sitwasyon. Katulad ng mga kasamahan natin, ano, ng mga reporter, tayo nakipagkwentuhan rin at halos lahat naman, lahat actually, Jessica, na mga nakakapag, nakakakwentuhan natin, eh pare-pareho ang sinasabi. Gutom sila, nauuhaw sila, walang makain, walang maiinom. Hindi raw nila maramdaman ang presensya or presence ng ating gobyerno. November eight, Biyernes, naramdaman ang malabangungot na bagsik ng bagyong Yolanda sa probinsya ng Leyte. Sa isang iglap, nabago ang itsura ng iba't ibang lugar na sinalanta. Ang mga puno, mga bahay at iba pang gusali na palitan ng mga nagkalat na debris. Sabado nang magsimula ang pagdating ng tulong para sa libu-libong biktima ng bagyo. Daan-daang pulis naman ang ipinadala para maibalik ang peace and order sa lugar sa gitna ng mga balita ng nakawan. Dumulog ang Tacloban L G U sa national government para pansamantalang mag-take over hanggat hindi sila nakakabangon. Kasunod nito, idineklara ni Pangulong Aquino ang state of national calamity.
Idineklara po natin itong araw na ito ang State of National Calamity upang mapabilis ang mga pagkilos ng pamahalaan para sa pagsagip, paghahatid ng tulong at rehabilitasyon ng mga probinsyang sinalanta ni Yolanda.
Anim na araw nang lumipas mula nang manalasa ang bagyong Yolanda, pero hanggang ngayon, tila hindi gumagaan ang kalbaryo ng mga sinalanta. Kumakalam ang tiyan ng karamihan at ni simpleng sugat, hindi rin magamot agad.
Masakit. Wala naman gamot.
Yun lang. Wala pa.
Kayo po ba'y nakatanggap na ng kahit na anong tulong mula sa gobyerno?
Wala pa.
Wala pa po talaga.
Wala pa, ma'am.
Kayo po?
Wala ho, kasi makakasama ho kami eh.
Marami pong chismis na maraming dumarating na relief goods. Kaya lang sa, sa totoo lang po, sa hanggang kahapon, ang natanggap lang namin na relief goods ay dalawang lata o tat-, tig-tatlong lata ng bigas lang po.
Dahil sa mga ganitong problema, umani ng kaliwat kanang batikos ang Administrasyong Aquino mula sa international media. Gaya na lang sa report ng batikang journalist ng C N N na si Anderson Cooper na nakitang pagiging miserable raw ng mga tao at ang mabagal umanong pagtugon ng gobyerno para matulungan sila.
Pero depensa ni D I L G Secretary Mar Roxas, ang mahalaga, walang patid ang pagtulong lalo't hindi biro ang relief operation sa lugar.
Every day is better than yesterday. Tama na ba ito? Hindi. Gusto pa namin na para bilis ito? Definitely. Uh, pero ganun pa man, magagawa lang namin yung makakaya namin sa abot ng, ng bilang ng truck o kaya bilang ng gamit na naandito.
Ang ilan gaya ni Commodore Reynaldo Yoma ng Naval Force Central, naging emosyonal nang kausapin namin tungkol sa mga pambabatikos. Aminado mang may pagkukulang ang Malacanang, iginiit na may ilang hadlang sa kanilang search, rescue and relief operations gaya ng breakdown ng komunikasyon.
Kung meron pong mga pumupuna, tinatanggap naman po natin yung kanilang pagpuna, hindi po natin itinatanggi na maaring nagkaroon ng mga pagkukulang. No? Pero yun po ay mga uh, bunga na rin ng mga severe constraints.
Giit nila nakahanda na raw ang gobyerno bago pa man maglandfall ang bagyong Yolanda. At nang humagupit na ito, inasikaso na rin daw nila ang pagkontak sa mga lokal na pamahalaan. Mula noon, itinayo na rin daw ang emergency broadcast system sa Tacloban, isang magsisilbing reception desk sa mga panawagan ng mga biktima. Madadaanan na raw ang mga pangunahing kalsada sa Central at Eastern Visayas, kaya ibig sabihin din ito, asahan na raw ang relief assistance sa mga biktima.
By today, mararating po ng one hundred percent lahat ng forty municipalities ng lalawigan ng Leyte.
Bilang tugon sa pangangailangan ng mga nasalanta, ipinadala ang mahigit labimpitong libong tauhan, walong daang sasakyan at mahigit limang libong kagamitan. Inaasikaso na rin daw ang paglibing ng maayos sa mga nasawi. Actually, Jessica, hindi na nga natin kailangang lumayo ano, mula sa kinaroroonan natin para malaman kung gaano kadesperado yung sitwasyon ng mga biktima ng Super Typhoon. Dito lang sa kinalalagyan natin ngayon, dito ngay sa Tacloban Airport, eh, marami sa mga biktima ay nandito naghihintay ng uh, C one thirty cargo planes na magdadala sa kanila sa ibang lugar sa labas nga ng Tacloban. At ilang oras na sila, yung iba ilang araw na nga na naghihintay dito. Pero habang naghihintay sila dito ay wala silang makain, wala rin silang mainom. At uh, pagka umulan, katulad ngayon, eh, nagsisimula namang umambon. Kaninang hapon ay napakalakas ng ulan. They stay in line, hindi sila umaalis, tinitiis na lamang nila yung paiba-ibang klima. Jessica.
Oo nga, Maki, pero ang uh, other side naman yan, bagamat sobra yung kanilang paghihirap, kahanga-hanga rin yung katatagan na ipinapamalas nila kasi katulad nga ng uh, sinabi mo at binanggit din sa report ni Jun Veneracion, kahit malakas po yung ulan, hindi sila umaalis sa pila. Ganyan po kasidhi yung kanilang uh, kagustuhan na um, makaalis o kahit man lang yung mga nagpapacharge ng cellphone na nakuna namin, Maki, ang lakas-lakas ng ulan pero nakapila sila, hindi sila umaalis. Maraming salamat sa iyo at ingat kayo, Maki Pulido.